Gayunpaman, sa dami ng mga elfo na nakatingin sa kanya mula sa gilid, makikita ba talaga niya ang Shadow Queen sa kanila? Sa labas ng laro, ang mundo ay namamangha sa tagumpay ni Jihan. Ang record ni Sung Jihan na ten kills sa Coliseum ay kauna-unahan sa bansa matapos si Yoon Sejin. Ang balita tungkol dito ay mabilis na kumalat sa mga komunidad ng social media, at bilang resulta, nakakuha siya ng humigit kumulang sampung libo na taga-subaybay at ang kanyang mga stream ay umaabot ng hanggang apat na libo sabay-sabay na manunood. Ang mga tao mula sa pamilya ng Sword King na umaasa sa pagkawasak ni Jihan ay naging kanyang mga taga-suporta. Ngayon, lahat ng galit ay nakatuon kay Golden Light na hindi sinasadyang naging hakbang ni Jihan patungo sa kasikatan. Ang kanyang reputasyon ay halos nawasak na pagkatapos ng mga kamakailang pangyayari, at nahihirapan siyang malaman kung ano ang dapat niyang gawin upang ayusin ito. Dahil wala namang maraming pagpipilian, nagpasya si Golden Light na sumakay na rin sa tren ni Sung Jihan at maging isa sa kanyang mga taga-suporta. Mula sa puntong ito, umaasa na si Golden Light na maging patnugot ni Sung Jihan at gawing pinakamagaling na bituin ng Battletube. Sa palasyo ng Taebak, hindi mapigilan ni Seiya na titigan ang kanyang tiyuhin ng may pagdududa. Pagkatapos ng laban na napanood niya noong hapon, hindi siya makapaniwala na ang kanyang tiyuhin ay naging sobrang lakas. Halos nakaramdam na siya ng awa sa ibang mga manlalaro dahil ito ay halos kapareho ng Griffin. Maraming tao rin ang gustong mag-donate sa stream ni Jihan, pero nakablock ang kanyang donation link. Karamihan dito ay dahil nagdesisyon siyang mag-stream ng biglaan at hindi niya ito naihanda ng maaga. Dahil hindi pa niya ito na-set up, pinayuhan ni Seiya si Jihan na itaas ang minimum na bayad sa donasyon. Mahihirapan siyang mag-focus kung patuloy ang pagdating ng mga donasyon, kaya't mas mabuti nang itakda ito sa mataas na halaga para hindi siya masyadong makakuha ng maraming donasyon. Sumang-ayon si Jihan at nagpasya na itakda ito sa sampung libong jeep na katumbas ng ten million won. Habang nagtataka si Seiya kung talagang ten million won iyon, mas nakatuon si Jihan sa pag-iisip tungkol sa Shadow Queen Epic Quest na natanggap niya. Kailangan niyang hanapin ang misteryosong figure at provokahan siya, pero hindi niya maisip kung paano siya mahahanap sa napakalaking tao. Napansin ni Seiya ang nakatutok na mukha niya at tinanong kung gusto ba niyang tulungan siya. Ang kanyang ugali ay sobrang nagpapaalala sa kanya ng kanyang ina at ngumiti si Jihan sa kanya. Dahil wala namang masama rito, tumayo siya at nagpasya na sabihin sa kanya kung ano ang bumabagabag sa kanya. Sinabi niya sa kanya ang tungkol sa epikong misyon at ang Shadow Queen at kahit siya ay walang ideya kung sino iyon. Ang alam lang nila ng sigurado ay nasa audience siya. Nagpasya si Seiya na manood ng mga replay ng mga laban at hanapin siya sa mga manunood. Sa kanya na ang kaso, dapat mas magiging maayos ang lahat, pero pakiramdam pa rin ni Jihan na masama na kailangan pa niyang humingi ng tulong sa kanya. Ang paghahanap sa Shadow Queen ay parang paghahanap ng karayom sa haystack.
Ngayon na na-distract na niya siya, dapat mayroon na siyang sapat na oras para asikasuhin ang mga settlement na matagal na niyang ipinagpapaliban. Sa lahat ng mga achievement points na kanyang nakolekta, bumili siya ng isa pang class slot, at ngayon ay oras na para magdagdag siya ng bagong klase at makakuha ng bagong kapangyarihan. May tatlong pagpipilian siya, mandirigma, archer, at mago, at sa mga ito, pinili niyang maging mago. Pagkatapos niyang idagdag ang bagong klase, nagsimula siyang makaramdam ng bagong kapangyarihan na umaagos mula sa kanyang puso. Iba ito sa banal na kapangyarihan, at nagbibigay ito sa kanya ng access sa mga bagong kakayahan. Ang dahilan kung bakit pinili niya ang mage class pagkatapos ng supporter class ay dahil sa isang natatanging stat na maaari lamang niyang makuha pagkatapos magkaroon ng parehong klase. Ang bagong kakayahang ito ay tinatawag na Force. Bago siya bumalik sa nakaraan, madalas niyang pinapakinggan si Baron na nag-iinuman. Isang araw, sa isa sa kanyang mga lasing na pagbulalas, sinabi niya kay Jihan ang maraming hindi kinakailangang bagay, tulad ng katotohanan na makikilala sana niya si Jihan bilang isang Amerikano kung siya ay naging naturalized na mas maaga. Ngunit sa araw na iyon, nag-usap din siya tungkol sa isang hindi pangkaraniwang bagay. Pinag-usapan niya ang kanyang kasanayan, Force, na nakuha niya sa pamamagitan ng perpektong pagsasama ng banal na kapangyarihan at mana. Hindi ito madaling gawain, at hindi ito magagawa ng iba dahil si Baron lamang ang tanging manlalaro sa mundo na may dalawang klase. Ito ay isang bagay na wala ng sinuman ang makakakuha, at ang tanging dahilan kung bakit ito mayroon ng Baron ay dahil mayroon siyang dalawang status windows na siyang kanyang S S S rank gift. Orihinal na tinanong ni Jihan kung okay lang na malaman niya ang impormasyong ito, ngunit sa huli, kumpiyansa si Baron na maaari niyang sabihin ito sa sinuman sa mundo dahil siya lamang ang tanging tao na may kakayahang magkaroon ng dalawang klase. Siyempre, mayabang siya, pero hindi naman kasinungalingan ang sinasabi niya. Ang lakas ay isang napakalakas na kapangyarihan na ganap na nangingibabaw sa espasyo, ngunit ngayon, hindi na si Baron lamang ang may ganitong kakayahan. Alam ni Jihan ang mga kinakailangan, at ngayon ay natupad na niya ang mga ito. Ang kakayahang ito ang nagdala kay Baron sa unang pwesto sa pandaigdigang ranggo sa kabila ng kanyang kakilakilabot na kontrol at paggamit nito. Kaya kung gusto ni Jihan na maging handa sa mga mangyayari sa hinaharap, kailangan niyang siguraduhin na makuha ang kakayahang ito para sa kanyang sarili kahit ano paman. Upang makuha ang kapangyarihan, kailangan niyang ituon ang banal na kapangyarihan sa kanyang mga kamay, at idirekta ang daloy ng kanyang mana mula sa kanyang puso patungo sa kanyang mga kamay kung saan maaaring magsanib ang dalawang kapangyarihan. Kung maayos niyang mapagsasama ang mga kapangyarihan at walang makakalusot, makakamit niya ito. Sa isang sandali, mukhang nagtagumpay ang kanyang pagsubok, ngunit ang umiikot na kapangyarihan sa kanyang mga kamay ay nagpadala sa kanya pabalik sa dingding pagkatapos ng maikling pagsabog.
Mukhang nabigo siya sa pagkakataong ito, at hindi niya kayang hawakan ang kapangyarihan sa kanyang mga kamay gamit lamang ang lakas. Mukhang may kulang siya. Marahil kailangan niya ng mas maraming mana o mas mataas na antas, pero tiyak na may kulang. Ang problema ay hindi niya kayang hawakan ang kapangyarihan sa kanyang mga kamay magpakailanman, kaya marahil ang problema ay kung saan niya kinukuha ang kapangyarihan sa unang lugar. Dahil hindi niya kayang hawakan ang kapangyarihan sa kanyang mga kamay, ang susunod na pinakamainam na opsyon ay panatilihin ang kapangyarihan sa kanyang katawan. Kung maaari niyang pagsamahin ang banal na lakas na nagsisimula sa itaas na dantian sa mana mula sa gitnang dantian, maaari niyang panatilihing matatag ang dalawa gamit ang lakas mula sa ibabang dantian tuwing nahihirapan silang maghalo. Dapat itong magdulot ng perpektong anyo kung saan walang lumalabas. Kung pipigain niya ito sa ganung estado, dapat ay makakapagbukas siya ng bagong kapangyarihan. Nagpasya siyang subukan ito, at ang epekto sa kanyang katawan ay napakalakas. Hindi niya mapigilan ang pag-ungol sa sakit habang pumupuno ng kapangyarihan ang kanyang katawan. Isang notification ng sistema ang lumabas, na nagsasabing sinimulan na niyang subukang pag-isahin ang tatlong dantian. Gayunpaman, halos kaagad pagkatapos, isang babala ang lumabas, na nagsasabing nalampasan na niya ang mga limitasyong kaya niyang tiisin, at kung magpapatuloy siya, mamamatay siya. Sa ibaba, naririnig ni Seiya ang kanyang tiyuhin na sumisigaw habang ang sakit ay bumabalot sa kanyang katawan, at tumayo siya upang tingnan kung ano ang nangyayari. Samantala, patuloy pa ring nararamdaman ni Jihan ang matinding sakit mula sa pagtatangkang pagsamahin ang tatlong dantian. Upang magawa ito, at pagsamahin ang banal na lakas sa mana upang gamitin ang puwersa, kailangan niyang gumamit ng lakas ng hindi niya namamalayan upang mapagtibay ang mga ito. Ang mga kondisyon para sa pagsasama ay napakahigpit, at kinakailangan na magamit ng perpekto ang tatlo na may napakaibang kalikasan. Bukod pa rito, lahat ng stats ng tao ay kailangang nasa hindi bababa sa isandaan upang maging maayos ang proseso. Kung malayo ka sa mga pamantayang ito at subukan mong pagsamahin ang tatlong dantian, posible kang mamatay. Tumakbo si Seiya patungo sa silid ng kanyang tiyuhin habang lumalakas ang tunog ng kanyang pakikibaka. Tinawag niya siya habang nagmamadali, pero hindi siya sumasagot. Sa wakas, narating niya ang kanyang silid at sa hindi inaasahang pagkakataon ay natagpuan siyang nasa mabuting kalagayan. Sinasabi niyang sumisigaw siya ng ganoon dahil sa sakit ng ulo, pero malinaw na may mas malala pang nangyayari. Malinaw na hindi siya naniniwala sa kanya kahit na sinisikap niyang gawing biro ito, at tumigil si Jihan sa pagbibiro nang mapansin niyang talagang nagalit siya dahil sa kanyang mga aksyon. Bigla, umiyak si Seiya habang sinasabi sa kanya na talagang natatakot siya para sa kanya. Akala niya may nangyari sa kanya, kaya't nagmadali siyang tumakbo sa kanyang kwarto. Napagtanto ni Jihan na baka nagkamali siya sa hindi pag-iisip ng mabuti tungkol kay Seiya sa mga sandaling iyon, pero ngayon na mukhang okay na siya, tinanong niya ulit kung talagang ayos lang siya.
Nagpasya siyang seryosohin ito at sinabi sa kanya na ayos lang siya, pagkatapos ay humingi siya ng tawad sa labis na pag-aalala niya. Pinunasan ni Seiya ang mga luha sa kanyang mga mata at sinampal siya sa dibdib, sinisikap na magpanggap na ayos na ang lahat ngayon na mukhang okay na siya. Sa mga salitang iyon, humakbang siya palayo upang ipagpatuloy ang paghahanap sa Shadow Queen, at pinapanood ni Jihan na umalis siya na may ngiti. Hindi niya talaga maipapakita ang kanyang mahina na bahagi masyado ngayon para kay Seiya. Sa ibang balita, nabigo ang pagsasama-sama ng tatlong Dantian dahil kulang siya sa karanasan at antas, ngunit kahit na ganito ang sitwasyon, nagawa pa rin niyang makuha ang kapangyarihang gusto niya. Sa pamamagitan ng pagsasanib ng banal na kapangyarihan at mana, nagawa na ni Jihan na ipagpalit ang mga ito para sa natatanging katangian na tinatawag na puwersa. Ang nag-uugnay na link sa pagitan ng tatlong Dantian ay pinananatili ng mahina, ngunit nandyan pa rin ito. Gayunpaman, nang tingnan niya ang kanyang status window, may nakita siyang kakaiba. Ang numero para sa force stat ay kakaiba. Kakatanggap lang niya ng kakayahan ngayon, pero nagsisimula ito mula sa level twelve. Dahil ang koneksyon sa pagitan ng tatlong Dantian ay mahina ang pagkakapanatili, kailangan magbahagi ng kanilang mga halaga ng kakayahan ang mga estadistika para sa martial power at force. Ibig sabihin, kung itataas niya ang kanyang martial power stat ng isang halaga, tataas din ang kanyang force stat. Sinubukan niya ito sa pamamagitan ng pagpapataas ng martial power sa level fourteen, at sumunod ang force stat, na tumaas din sa level fourteen. Ito ay halos isang cheat code. Ang pagkakaroon ng lakas lamang ay isang napakagandang katangian, ngunit ngayon ay madali na niyang maya-upgrade ito sa kahit anong paraan na gusto niya. Kung ito ang mga benepisyo na nakukuha niya mula sa isang mahina na koneksyon, gaano kaya kalaki ang mga benepisyo ng pagsasama-sama ng tatlong Dantian? Kahit gaano siya ka-excited sa malaking pagtaas ng kapangyarihan, kailangan niyang iwanan ito sa ganitong kalagayan sa ngayon. Kung susubukan niyang muling pag-isahin ang mga ito, maaari siyang mamatay sa proseso. Dahil nakuha na niya ang gusto niya, wala nang dahilan para pilitin pa ang kanyang kapalaran. Susunod, nagpasya siyang subukan ang isang kasanayan ng mage ngayon na mayroon na siyang klase. Humiling siya ng isang fireball, at isang maliit na apoy ang lumitaw habang sinasabi ng sistema na wala siyang sapat na mana para mapanatili ang malalaking spell. Ito ay isang kaakit-akit na maliit na apoy, ngunit tiyak na hindi niya ito magagamit sa laban. Kinabukasan, ginising si Jihan ng sikat ng araw na pumapasok sa kanyang bintana. Pagdilat niya ng kanyang mga mata, ipinaalam ng sistema na nakakuha siya ng sampung divine power, at hindi siya makakakuha ng divine power mula sa mga banal na bagay na D-rank at pababa. Mula ngayon, maaari lamang siyang makakuha ng banal na kapangyarihan mula sa mga banal na bagay na C-rank at mas mataas. Noong nakaraang gabi, bumili siya ng dalawang bagay at natulog kasama ang mga ito sa tabi niya buong gabi sa pag-asang makakuha ng dagdag na kapangyarihan mula sa mga ito.
Gayunpaman, mukhang nahahabol na siya ng kanyang mga limitasyon. Mula ngayon, kailangan niyang ibenta ang natira sa kanya sa second-hand market para kumita. Lumabas siya sa kanyang kwarto at tinawag si Seiya para makita kung gising pa siya. Walang sumagot at bumaba siya para tingnan siya, at natagpuan siyang nakaupo sa sofa na may earbud at laptop sa kanyang kandungan. Mula sa mga bag sa ilalim ng kanyang mga mata at sa pagod na ekspresyon, malinaw na nagpuyat siya, at sinabi niya sa kanya na ginugol niya ang buong gabi sa paghahanap sa Shadow Queen. Bagaman nalulungkot si Jihan na kailangan niyang pagdaanan ito, mukhang hindi naman nasayang ang kanyang pagsisikap.